So guys, si Manuel ho, dahil siya pakialamera, may paghiga pa din sa aking higa na kinumot ang aking butas-butas na kulambo.
Ah. Oh, ano?
Oh, diba? Oh, pakita mo kung sino ka.
Oh.
Guys, itong kulambong ito ay nung ako'y bata pa. Ang dami kong kulambo, apat. Ito ang pinakagusto kong gamitin kahit tagpi-tagpi na kasi dito ako sanay. Ayoko siya ipatapon, tingnan nyo. Sinusulsihan ko pa yan, magamit ko laan.
Baka kita na ang santol ko, ha?
Bago itong hudas na ito, hindi naman siya nagkukulambo.
<laughs>
Nag-e-eme-emehan.
Parang ako nakagawn.
Wow!
<laughs> Mm.
Butas-butas na yun eh. Ang dami niyang butas eh, oh. Yan, butas.
Diyos ko, ang ganda na ganda ng kwarto.
Hoy, alam mo kung bakit ko ito tinahi?
Bakit?
Natutulog ako. Ang ulo ko yung nandinin.
<laughs>
<laughs> Lumusot na pala ang ulo ko. Tingnan niyo yan, ang haba ng tahi niya na.
Ganda-ganda ng kwarto mo, gaya ng yung kulambo.
Huy, si Iying pa ang nanahi niyan.
Diyos ko, kaya naman pala ari may sariling buhay, nagmumulto pa ata.
Si Iying pa ang nanahi niyan. Ayan, oh.
Baka pagmultuhan pa ni iyang dini.
<laughs> Kaya naman sa mga mahihilig dyan mag kulambo, ayan, i-mine nyo na.
Ta- tama na. <laughs> Hindi, ibenta natin kay Boss Toyo.
<laughs> Hindi ko ipinamimigay. Akin lang. Ayoko, di ako naman hindi nakatulog.
Ay di, antigo na are.
May antigo nga na ipagbenta.
Ako'y digmaan eh.
<laughs>
<laughs> Ang sakit ng ulo ko, be. Bilisan mo.
Ha?
Masakit ang ulo ko.
<laughs>
Baka gusto mong paputokin ko litid mo sa liig mo. <laughs>